Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa lemon water. Lemon water, maganda ba sa inyo o hindi? Kasi usong-uso ito ngayon. Talagang maraming umiinom ng lemon water. So ano ba yung tunay dito? So, marami bang benepisyo ang lemon water? Oo, maraming benepisyo. Pero hindi ito miracle water na iniisip natin, yung magagamot lahat ng inyong sakit. Hindi po, marami lang benepisyo. Ano? Ang benepisyo na makukuha dito ay tulad ng vitamin C, pagkakaroon ng vitamin C. So, timplahin lamang sa tubig. So, ang pag-inom nito ay ngayon, di ba, pag nilagay mo yung lemon sa isang tubig, lemon water na siya, yun ang may benepisyo. Yung pag-inom natin ng tubig. Kasi pag sabi natin tubig, di ba, kailangan natin uminom ng madami para hindi tayo magkaroon ng UTI, ng bato sa bato or kidney stones, para hindi tayo, lalo na kung nilalagna tayo, kailangan natin maraming water. Pag meron tayong ubo, plema, di ba, sasabihan ka, o inom ng mas maraming fluids o tubig. At lalo na pag mukhang nadidehydrate na tayo, sasabihin, kailangan dagdagan na ang tubig, yung dumidilaw na, sobrang dilaw na yung ating ihi. Ibig sabihin, dehydrated na. So, kailangan magdagdag na. So, nandun yung benepisyo ng pag-inom ng lemon water. Ibig sabihin, yung benepisyo na nakukuha mo kasama dun sa pag-inom ng maraming tubig. Ngayon, ano ba ang laman ng isang lemon? Ito ay medium size lemon. Ito. So, kapag mga ganitong kaliit lang yung lemon, actually mga small or mid to medium ito eh. May konting calories, 29 calories. May potassium din, 138 milligrams. May calcium, 22 milligrams. May fiber ito, 2.8 grams of fiber. May konting sugar. At ang vitamin C niya, mga 40 to 53 milligrams of vitamin C. Ang lemon water ba makaka-improve sa pagtunaw o sa digestion? Maaaring hindi kasi ang laman kasi talaga ng lemon water, vitamin C o yung citric acid, malic acid, formic acid. So medyo high acidity to. So ingat lang baka magkaroon ng heartburn or reflux. So kung iniisip nyo na, nako, ito na ang gamot ko <laughs> para magpatunaw ng kinain, hindi po, ingat din kayo kasi baka masyadong maasim para dun sa mga taong may heartburn or may reflux. Pang-detox daw, detox sa ating katawan. Oo, pero konti lang ang pag-detox nito. Meron kasi itong Limonene. Ang limonene nandun sa balat o sa peel nitong lemon. Kaya nga yung buong lemon ay kailangan mong ihalo sa tubig kasi nandun nga yung limonene sa balat. So, yung limonene medyo nakaka-detox, pero kaya lang hindi ganun kalakas sa pag-detox eh. Pagdating naman sa vitamin C, ang recommended kasi sa ating vitamin C ay mga 60 milligrams of vitamin C. So nasabi ko nga kanina, 40 to 53 milligrams of vitamin C ang laman ng isang lemon. So, vitamin C, antioxidant, for immunity. So, nandun yung benepisyong nakukuha natin sa lemon dahil sa vitamin C. Halos yun na yung kailangan mo, yung recommended dietary allowance per day. Iniisip mo, naku, lemon ba? Makakapayat sa akin? Pampapayat, oo. Kasi pag madami yung ininom mo bago ka kumain, hindi ba parang nabubusog ka na? So, mas konti na yung makakain mo. Kailangan mo pa rin uminom ng lemon water. Hindi yung kinain mo to, papayat ka na. Hindi ganon. Kailangan isasama mo sa tubig at yun ang iinumin mo. So, isang strategy yon para mabusog agad. Lemon water, may fiber na pectin, so maaaring magpababa ng cholesterol at maganda sa tiyan, probably. Pero may safety tips tayo sa pag-inom nitong lemon water. Yun na nga nabanggit ko kanina, baka mag-hyperacidity yung mga iba, yung pangangasim ng sikmura. So ingat lang kasi dun nga sa citric acid niya, malic acid, acetic acid, formic acid, at dun din sa mga nangingilo ang ipin. So, ingat din. Pwede kayong gumamit ng straw. Kasi medyo, dahil nga acidic, so yung dun sa enamel ng teeth natin, baka numipis ng konti. Better pa din ang pag-inom ng lemon water kumpara sa soft drinks. At syempre, wag nating lululunin ang buto. Paano mag-prepare ng lemon water? So, half lemon, kalahati nito, hiwain nyo ng manipis at ilagay nyo sa isang litrong tubig. Tapos, saka nyo iinumin yung tubig. So, ganon, ha? 1 liter, half lemon. Ganon yung timpla. Pwede nyong lagyan ng konting honey para sumarap-sarap. Hindi ba sa mga restaurant nga, para may lasa yung tubig, maglalagay sila minsan isa, dalawang hiwa nga lang ng lemon sa isang pitchel ng tubig eh.
Syempre, mahal kasi ang lemon. So, medyo nagtitipid sila. So, ang paalala natin, in moderation lahat. So, wag sobra-sobra ang pag-inom ng lemon. So, half lemon sa 1 litro ng tubig.